Kahit na di pinayagan ni Ramon at Tanggol si Marites na puntahan ang lamay ni David, ay hindi pa rin siya sumuko. Gumawa siya ng paraan para makatakas sa kanila. Lahat gagawin niya makita lang niya si David sa huling pagkakataon kahit pa ikapahamak niya ito. Dito mo makikita ang sukatan ng pagmamahal ng isang ina na kahit hindi kayo magkaayos at kahit kano pa katarantado ang iyong anak ay kahit anong mangyari anak mo pa rin ito at hinding-hindi yan magbabago. Nagtagumpay si Marites sa kanyang planong pagtakas kina Ramon, at agad itong nagtungo sa bahay ni Rigor para makita na sa wakas ang anak. Nang marating na ni Marites ang bahay ni na David, agad siyang hinarang ni Santino, pinigilan siya nitong umakyat sa taas pero nagpumilit si Marites. Di ba iniwan niyo kami, huwag niyo nadagdagan yung problema namin, huwag niyo nadagdagan ang galit ni tatay, tugon ni Santino sa ina. Naririnig mo bang sinasabi mo? Sagot niya sa anak, kahit na anong mangyari huwag mong kakalimutang nanay niyo ako, at may karapatan akong makita ang kapatid mo hanggang sa huling pagkakataon, dagdag pa nito. Kahit anong pigil ni Santino, nagpupumilit pa rin si Marites. Natatakot si Santino sa posibleng kahihinatnan pag nakita ng kanyang tatay si Marites, ngunit wala nang nagawa si Santino, sumunod na lamang siya sa ina. Nang makaakyat na sila, nagulat siya sa nadatnan niya na nakalagay na lamang si David sa mesa, ngunit hindi niya muna ito inintindi, nilapitan niya ang anak at niyakap niya ito, iyak siya ng iyak. Tinanong niya si Mondo kung bakit nasa mesa si David, agad naman siyang sinagot ni Mondo, Tes hindi tinanggap ni Rigor ang ataol ang alam niya galing sa inyo ni Tanggol, labis itong dinamdam ni Marites, naaawa siya sa kalagayan ng anak, napatanong siya sa anak, bakit mo ako iniwan David? Ipinaalam niya rito kung gaano niya ito kamahal. Ilang sandali lang ay dumating si Rigor, galit niyang tinanong si Marites, mahal mo. Pero inabandona mo, ang kapal ng mukha mo, anong ginagawa mo dito? Sombat ni Rigor sa dating asawa, ngunit hindi ito pinansin ni Marites subalit tinanong niya ito kung bakit nandito si David. Respetuhin mo naman ang anak natin, mas lalong nagalit si Rigor sa kanya, bakit ako nirespeto mo? Ang anak mo nirespeto mo, ang pamilyang ito nirespeto mo, galit na sombat ni Rigor sabay bintang kay Marites, ikaw ang dahilan kung bakit namatay ang anak ko, ikaw at ang demonyo mong anak dapat ikaw ang namatay, sabay sa bunot kay Marites, agad naman siyang napigilan ni Mondo, at Santino, sinabihan nito na umalis na ang inay, ngunit sa tindi ng galit ni Rigor hindi na napigilan ni Santino ang ama, nilapitan ni Rigor si Marites at sinakal pagkatapos ay sinampal. Dali-dali namang pinuntahan ni Tanggol ang ina nito upang tulungan, pinigilan siya ng kanyang mga kasamahan dahil baka mas lalong magwala si Rigor pag nakita si Tanggol, ngunit nagpupumiglas ito wala na lang silang nagawa kundi sumunod rito. Nang makarating na si Tanggol sa dati nilang bahay agad niyang sinunggaban si Rigor, hayop ka.
Binugbog niya ito ngunit lumaban si Rigor, papatayin kita kasama ang nanay mo. Galit na tugon nito, inawat ni Mando at Santino si Tanggol, ngunit nakawala ito at nagpatuloy ang kanilang bugbugan hanggang mahulog sila sa hagdan. Nahawakan ng mga kasamahan ni Tanggol si Rigor at ginulpi niya ito ng ginulpi, napatumba na lamang ito. Biglang bumunot ng baril si Tanggol at itinutok ito kay Rigor, papatayin kita. Galit na tugon ni Tanggol, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari binunot ni Santino ang baril ni Mando at ipinutok kay Tanggol ngunit hinarangan ito ni Marites upang mailigtas ang buhay ng anak. Nagulat ang lahat sa mga pangyayari, ano na lamang ang mangyayari kay Marites? Sa pangyayaring ito mas lalong gugulo ang mundo ni Tanggol at ang pamilya nito. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyong kalimutang mag-like, share and subscribe sa ating channel para updated kayo sa ating mga susunod na kwento. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat.